Magandang gabi po, Usec, at welcome ho dito sa ating pong palatuntunan.
Yes, magandang gabi din, Bombo Marvin, at magandang gabi at magandang buhay sa atin lahat, sa lahat ng mga tagapakinig at nanonood sa iyong programa dito sa Bombo Radyo Tuguegarao.
At maraming salamat po, Doc, no, sa pagpapaunlak dito sa panayam ho na ito. So, yun nga po, yung Conner District Hospital, may mga impormasyon na bahagi ng pag-upgrade ho dito ay yung pagpapalit din ho ng pangalan, tatawagin po na Apayao General Hospital and Medical Center. Papaano po ito, Usec?
Yes, tama ka dyan, Bombo Marvin. Nung huli po tayong nagpunta doon sa Conner District Hospital, napag-usapan po namin ng mga kawani ng Conner District Hospital sa pamamagitan po ng kanilang Medical Center Chief na si Dr. Oliver Lacambra at siyempre yung ating governor po, no, si Governor Bulut, at ang kanilang congressman, si Congressman Begtang, na ako po yung nag-suggest na since marami na po silang pasyente doon ngayon sapagkat dumami na po ang serbisyo na kanilang ibinibigay sa mga kababayan po natin doon sa lalawigan po ng Apayao, ay oras na po para palakihin po ang kanilang bed capacity na from 100 to 200 beds. Kaya nga po tayo po ay nakapag suggest na hangga't maaari ay sa pamamagitan po ng isang batas, no, ay i-upgrade po natin ang kanilang hospital from 100 to 200 bed. At bahagi po nito, ang pag-upgrade ng kanilang hospital ay nag-suggest po din po tayo sa pamunuan po ng Apayao Province, pamamagitan po ni Governor Elias Bulut Jr. at ang kanilang congressman, si Congressman Begtang, na kung maaari po ay i-rename na rin po natin ang kanilang hospital from Conner District Hospital to Apayao General Hospital and Medical Center para makilala po ang kanilang hospital bilang isang DOH hospital sa pamumuno po ng kanilang Medical Center Chief, no, sa Dr. Oliver Lacambra, Bombo Marvin.
At yung ganito po no, na ano po no na hakbang, gaano po ito kahalaga, no, halimbawa, no, sa mga services na ini-offer or inaalok, no, ng nasabing paggamutan, Usec?
Bombo Marvin, doon sa huli kong pagbisita doon sa kanilang hospital ay nakita po natin kung gaano po progressive, no, ang kanilang hospital dahil nakita po natin na talagang nag-increase po o dumami po ang kanilang serbisyo. At nung huling punta po natin dyan ay nag-inaugurate po tayo ng kanilang dialysis center at nakita ko po kung gaano po kadami ang kanilang pasyente, no? At talagang sadyang kinakailangan na po natin na i-upgrade yung kanilang hospital from 100 to 200 bed dahil lumalabis na po sa 100% ang kanilang bed occupancy rate. Ibig sabihin po, Bombo Marvin, kulang na po yung kanilang kama para sa mga pasyente na tumutungo sa kanilang hospital dahil nakita po natin kung gaano po dumami ka ang kanilang serbisyo dahil bukod po dyan sa kanilang dialysis center ay lumaki na po ang kanilang serbisyo, no? Sa pamamagitan po ng pagdami po ng kanilang mga iba't ibang specialty, no? Dumami na rin po ang kanilang mga doctors na may mga iba't ibang specialty. Kaya nga sabi ko kay Governor Bulut tsaka kay Congressman Begtang na panahon na para palakihin po natin ang bed capacity po ng hospital nila. Para sa gayon ay mas marami pa po tayong mapagsisilbihan ng mga pasyente mula po sa lalawigan po ng Apayao.
So, Usec, kailan, no, yung opisyal na pagpapalit ng pangalan nito or paano yung magiging proseso ho dito, Doc?
Bombo Marvin, ang proseso po nito ay bago po natin ma-upgrade ng 100 to 200 bed ang hospital at yung kanilang pagpapalit ng pangalan ay isa sa batas po ito, Bombo Marvin, at nakita po natin ang buong suporta ng kanilang congressman, si Congressman Begtang, na ito po ay may isa sa katuparan, no? At nagkausap nga po kami nung huling pagkikita namin sa Kongreso na talagang suportado po niya yung ating proposal na ma-upgrade po yung kanilang hospital at mapalitan po yung pangalan sa pamamagitan po ng Apayao General Hospital and Apayao General Hospital and Medical Center. So ngayon, Bombo Marvin, since magiging 200 bed na siya, ay mas marami na po silang pasyente na maaari po mapagsilbihan, no, sa pamamagitan po ng pag-upgrade ng kanilang bed capacity.
So na ano na kaya niya, Doc? Naisumite na kaya yung ano po, no, yung resolution o yung proposed o yung panukalang batas regarding po dito? Ano pong update po sa inyo ni Congresswoman Begtang, Doc?
Yes, actually, Bombo Marvin, pati yung kanilang sangguniang panlalawigan sa pamamagitan po ng kanilang Vice Governor, no? Na suportado po nila ang panukalang yan at kami nga po ay nagkausap po ni Congressman Begtang doon sa Kongreso at suportado rin po ito ang ng chairman ng Committee on Health sa Kongreso na si Congressman Ciriaco Gato po ng Batanes, no? Yung proposal po natin na ma-upgrade. Kaya nga po, nasa proseso na po sa Kongreso ang hakbang nito para sa gayon ay maisakatuparan na po, Bombo Marvin, ang pagpapalawak po natin ng nasabing hospital.
Ayan. At ito po, yung mga hospital ho, yung mga pasyente ho dito, no, Doc, ay hindi lamang ho concentrated dyan sa may Conner, may nanggagaling din sa ibang mga lugar, ano po, Usec?
Yes, Bombo Marvin, alam mo may mga bayan-bayan na kalapit ng lalawigan ng Apayao at ang Apayao nga, Bombo Marvin, ay may dalawang DOH hospital dyan, no? Yung isa yung Far North na nasa bayan po ng Luna, Apayao. At yun nga din po ay isa din po sa mga DOH hospitals natin dito sa Cordillera Region. At ito rin po ay isang malaking hospital din po ito, Bombo Marvin, no? Pero alam mo, since ito po ay nasa Cordillera, medyo magkakalayo po yung mga lugar. Kaya kinakailangan din po talaga natin na i-upgrade po talaga yung mga hospitals diyan sapagkat napakahirap din po, no? I-consider po natin na ang Apayao ay isang bahagi ng Cordillera na magkakalayo po yung mga bayan-bayan dyan, Bombo Marvin. Kaya nga dalawa po. At bukod dyan nga, Bombo Marvin, meron po silang apat na yung tinatawag natin Bukas Center, no? Yung bagong Urgent Care Ambulatory Service Center na kung saan ay doon po natin nilagay doon sa mga GIDA areas o yung Geographic Isolated Democratic Area ng bayan-bayan ng Apayao. Bombo Marvin, alam mo din yan, Bombo Marvin, dahil alam ko madalas ka rin nagpupunta dyan sa lalawigan na yan at talagang bundok-bundok yung mga ibang bayan dyan, Bombo Marvin. Kaya tama lang na tayo ay nakapagbukas tayo ng mga apat na bukas centers dyan, bukod pa dyan sa dalawang hospital na naglilingkod sa ating mga kababayan dyan sa lalawigan ng Apayao at yung mga kalapit bayan ng Cagayan at yung siyempre yung mga Kalinga, no? Nandyan din po, Bombo Marvin.
Yes po, Doc. At maliban ho dito sa Conner District Hospital, no, may nababanggit din ho tayo, no, na iba pang mga ospital na ito ay nasa ilalim din ho ng pangangasiwa, no, ng Department of Health. So may mga ano din po ba, may mga ganitong aksyon na pag-upgrade din sa mga din nga po na mga ospital para at least yun nga mas mailapit, no, sa mga kababayan ho natin na halimbawa taga Apayao, ganyan yung mga services, no, na kailangan ho na maibigay ho sa kanila para mapangalagaan o maprotektahan, no, or I mean, masigurado, no, yung mga health services na ipinagkakaloob, no, sa mga pasyente na nasa malalayong lugar, Doc.
Yes, Bombo Marvin, katunayan yan, ang kagustuhan po ng ating Pangulo, no, Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ay ma-regionalize po natin ang mga iba't ibang specialty centers sa buong Pilipinas. Kaya nga po, sa aking sinasakop na mga regions, katulad po ng Region 2, Cordillera, ay umiikot po tayo para tumulong tayo na mag-establish ng mga iba't ibang specialty center. Katunayan yan, Bombo Marvin, bukas, araw ng Biyernes, ay meron po tayong mga bisita galing sa central office na mga undersecretary, no? Si Undersecretary Randy Escolango, na siya po namumuno ng Finance Management Service ng DOH, at saka si Usec Murillo, no, na siya po ang may hawak po ng Health Facility Enhancement Program, na siya po yung responsible cluster na ano, no, na in charge po sa mga HFEP infrastructure natin sa pamamagitan po ng pagtatayo ng mga iba't ibang specialty center, no. Darating po sila bukas, kasama ko sila, Bombo Marvin, at kami po ay magtutungo sa bayan ng Echague dahil kami po ay mag-groundbreak ng Isabela Cancer Center na pamumunuan po ng Southern Isabela Medical Center po ito. At dyan nga po sa compound po ng Isabela State University natin gagawin yung naturang groundbreaking, Bombo Marvin. At pagkatapos po niyan ay magtutungo po kami sa Cagayan Valley Medical Center para i-monitor din po at alamin kung ano pa po yung mga maaring maitutulong po ng Kagawaran ng Kalusugan sa pamamagitan po ng ating kalihim, no, Secretary Ted Herbosa. At kami po ay napag-utusan na magtutungo po sa mga iba't ibang hospital, katulad po nga yan ng SIMC, yung CBMC, para tignan po natin ang implementasyon ng mga iba't ibang specialty center na kagustuhan po ng ating Pangulo para yung ating mga pasyente, Bombo Marvin, ay hindi na po kinakailangan magtungo sa Metro Manila para magpagamot dahil gusto niya magkaroon na po ng mga iba't ibang specialty centers ang mga iba't ibang rehiyon dito po sa buong Pilipinas. Kaya nga ito po, magsisimula po tayo sa Cordillera at pupunta po tayo sa Region 2 at tignan po natin yung balak po ng ating mga medical center chief na mag-establish ng mga iba't ibang specialty center. At isa nga po dyan, Bombo Marvin, yung plano po ng CBMC, no, sa pamumuno po ng Dr. Cherry Lou Antonio na siyang Medical Center Chief, na itatayo po yung Regional Heart and Lung and Kidney Center po dyan sa CBMC. Yun po ang isang titignan natin, Bombo Marvin. At yun nga, sabi ko, kasama ko po si Usec Randy Escolango at saka si Usec Murillo ng HPEP para bisitahin po at tignan po natin, mag-ocular po tayo, tignan natin po kung ano pa po yung mga dapat po nating ibigay na assistance sa mga nasabing mga hospitals, Bombo Marvin.
Okay. Ayan, so yung pag-inspect po nila, no, or pag, ayan, tama, pag may mga, yung gagawin na pag-inspect or pagbisita, no, sa Cagayan Valley Medical Center. So asahan ho dito, no, yung panibagong specialty center, no, na mai-establish, no, sa nasabi pong pagamutan, Usec.
Yes, tama ka dyan, Bombo Marvin. At hindi lang po dyan sa CBMC, no? Hindi lang po sa Conner District. Iniikot po natin ang ating cluster sa aking cluster, katulad po ng Region 1, Region 2, Region 3, Cordillera, yung Mimaropa, Calabarzon, hanggang po sa Bicol. Sakop natin yan, Bombo Marvin. At iniikot nga po natin yan. Katunayan, Bombo Marvin, kahapon lamang ay nagtungo po tayo sa lalawigan ng Cavite para tignan din po natin yung TRC doon, yung Treatment and Rehabilitation Center doon. At gayon din po, doon tayo ay nagtungo sa bayan po ng Batangas, no, para tignan din po natin kung paano po natin lalong mapabuti ang kanilang serbisyo, Bombo Marvin.
Anyway, sige po. Last question na lang po, Usec. Ayun pa lang sa ano po, yung ano po yung consideration ho natin kasi yung cancer center i-establish, no, sa may Isabela State University sa Echague campus. Ano po yung naging consideration po natin na dyan yung magiging location, Usec?
Yes, tama ka dyan, Bombo Marvin. Nagkaroon po tayo ng Memorandum of Agreement with Isabela State University. Dahil kung makikita mo, Bombo Marvin, yung Southern Isabela Medical Center ay wala na po tayong lugar doon, no, na para ipatayo po yung nasabing struktura, yung cancer center. Kaya papasalamat po naman tayo sa pamumuno po ng ating Isabela State University. Dati pa po, no, kay President Rick Aquino pa noon. Ngunit ito po ay pinapatuloy po ni President Boyet Batang, no? Nang siya po ang presidente ngayon ng Isabela State University, na tayo po ay binigyan ng lupa doon para ipatayo po yung naturang struktura, yung Isabela Cancer Center. Pero ito po ay sa pamumunuan po ng Southern Isabela Medical Center. Kaya ito'y malaking proyekto, Bombo Marvin, no? Napakalaking tulong nito para sa ating mga cancer patients dahil Yung mga cancer patients natin na manggagaling po ng probinsya ng Vizcaya, Quirino at southern part ng Isabela ay hindi na po pwede, hindi na po maaari, hindi na po din na kailangan pumunta doon sa Cagayan para magpagamot dahil pagka ito po ay natapos ay mapapadali na po kanilang pagkakagamot dahil ilalapit na po natin sa kanila yung ating kauna-unahang cancer center po ng lalawigan ng Isabela, Bombo Marvin.
Okay. Anyway, with that, thank you so much po, Usec. Bilang panghuli, mga nais pa rin po natin na ipaalala, mga panawagan sa mga kababayan po natin. Go ahead, Usec.
Yes, unang-una, Bombo Marvin, itong cancer center na tinutukoy ko, no, na itatayo po sa lalawigan ng Isabela, ang laki po ng pasalamat natin kay Speaker Faustino Bojie Dy III at kay Governor Albano, gayon din po kay Mayor Inno Dy, no, ng Tiague, dahil talagang nakikita po natin yung suporta nila dahil dito sa programa ito, itong plano natin na magpapatayo po natin ng isang cancer center at talagang nakausap ko po si Speaker Bojie Dy nung Sabado, nakausap ko rin po si Governor Albano kahapon at kasama na po si Mayor Inno Dy at talagang todo suporta po sila dito sa plano po natin na ipapatayo po yung cancer center po ng Isabela. At bukod dyan, Bombo Marvin, meron po tayong mga kasunod pa na proyekto na maaari po nating itayo dyan sa lalawigan ng Isabela. At gayon din po sa mga iba't ibang hospitals, katulad nga po yung Conner, yung Far North, no? Kasama na rin po dito, Bombo Marvin, yung isang hospital pa po dyan sa Abulug, yung Northwestern Cagayan na General Hospital sa pamumuno po ni Dr. Jasmine Malagrito ay tutulong din po kami dyan para mapaunlad pa po natin yung kanilang mga serbisyo at plano din po natin, Bombo Marvin, na dalawin din po yung kanyang hospital para tignan po din natin kung ano pa po yung mga maaari po natin maitulong para lalo pong mapaunlad po niya yung kanyang serbisyo sa nasabing hospital. At sa ating mga kababayan, asahan po ninyo na patuloy po tayong mabibigay ng dekalidad na serbisyo para sa ating mga kababayan. At nakita po ba naman ninyo ang programa po ng ating Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na talagang inuuna po niya ang kalusugan po ng mga kababayan natin, mga Pilipino. Dahil nga sabi nga natin, sa Bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. At yun po ay pinapatunayan po natin, Bombo Marvin, no? Sa pamamagitan po ng pagpapalawak pa po. At gayon din po ang pagpapaunlad pa at pagdadagdag pa ng maraming serbisyo para sa ating mga kababayan, Bombo Marvin. At again, Bombo Marvin, sa pamamagitan po ng inyong himpilan sa Bombo Radyo Tuguegarao, muli po sa ngalan po ng Kagawaran ng Kalusugan ay nagpapasalamat po muli ako sa mga oras na ibinibigay niyo sa akin para makapagbigay po tayo ng mga Mahalagang impormasyon kaugnay po sa serbisyong pangkalusugan ng ating bansa, Bombo Marvin. At again, thank you very much sa Bombo Radyo Tuguegarao. Mabuhay po kayo at magandang gabi at magandang buhay sa ating lahat.
Maraming salamat po, Usec, at magandang buhay. Mabuhay po kayo at mag-ingat po kayo. Thank you so much.